Mabro.
Ayan na.
Ako, hinay ko. Hinay ko, anak ko.
Saba, Piang. Ayan. Yan natin piniritong isda. Hindi pa ito pwede ibali guys. Alanganin pa. Alanganin pa ibali. Ayan, malakas ang apoy guys. Basta ganito ang ating ano guys. Oh. Ayan, napakalakas sa apoy. Mabilis ang tumaluto. Ayan. Ang sarap-sarap ng ating piniritong isda guys. Ayan. Sarap-sarap sa ating piniritong isda. Ayan. Sarap-sarap guys.
Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe no sa aking YouTube channel, don't forget guys, subscribe and hit the notification bell para updated kayo guys sa aking mga next na mga upload video dito. Ayan. So, mega love shout out no sa lahat ng ating mga viewers. Ayan, nagprito ko ng isda guys para lagyan natin ng mga gulay mamaya pagkatapos itong pagprito. Ayan oh. Ayan, mahumot guys, humot. Bango-bango ang ating pinirito kasi nilagyan ko yan ng garlic, fried garlic. Tapos minarinate po yan natin yan. Minarinate natin yan ang isda natin. Ayan. Napaka-yummy, napakasarap. Ayan. Napakainit sa apoy guys dahil ang ginamit natin na panggatong ay itong takong guys ba, takong ng niyog. Yan, alam nyo ba ang takong ng niyog guys? Takong ng niyog. Ayan.